Kailangan ko makita. Kailangan ko na yan, 3.5 lang eh. Sasabihin niya, 5,000.
Nagpasipsip ng Poso Negro sa sobrang lakas ng ulan. Umapaw yung Poso Negro namin, nanggaling yung tubig sa rooftop. Kaya eto, ang mga taga Malabanan ay eto.
Basang-basa.
Basang-basa.
Dapat 2.5 sa akin.
2.5, 2.5 yata kayo.
Tatlo kami maghahati eh. Ewan ko sa...
Hindi, bigyan mo daw muna ng 2.5, sabi ni Ma'am Jenny. At kayo na mag-uusap pagdating. Hindi, wala ko na wallet. Ibig ko sabihin ay 3.5, tapos may additional pa na magkano?
Ah, bale 2,000, ah, 1.5 lahat to.
Bali 3, bali,
3.5 lang yung sipsip.
Ah, pero yung mga tubo.
Ah, oo, yung mga tubo kasi.
Bali 4,000, bali kaya naging 5,000.
Yes, ma'am.
5,000.
Ah, oo. Naging 5,000.
Yes, ma'am.
Okay na.
Okay na. Thank you.
Oo. Thank you. Okay na. Okay na. 5,000 nga lang.